Hello, good morning sa inyo lahat. Lunes na naman, tayo po ngayon ay maaga nag-out. Anong oras pa lang? 5:30 tayo po ay nag-out. Galing po ako sa duty sa office dyan sa kabila. Dyan. Ako po ay nag-out kasi dahil pupunta pa ako dito sa may parting subdivision sa may Camellia. Ako po magpapatay pa ng ilaw. Maglalakad pa ako. Doon ako mag-iintay bago mag-out. Tayo po ay naglalakad-lakad muna. Lakad muna tayo. I-off po ang ilaw ng model house. Tatlong unit pupuntahan ko. Nasa akin yung susi. Sa akin iniwan kaya kailangan patayin yung mga ilaw roon. Lakad tayo muna mga guys. Araw ng Lunes na naman. Layo-layo pa ang aking lakarin mga guys. Ito, malayo pa. Doon pa sa may ilaw na sa dulo yung subdivision. Malapit na tayo. Nandito na tayo sa may malapit sa guardhouse mga guys. Po, gubat po ang paligid po itong Camellia na ito. Yan guys. Hindi na po tayo sa may guardhouse. Malapit na. Dito na ako sa guardhouse. Po ang guardhouse ng Camellia. Tayo po ay makikipagkape muna. Ito po, yan po ang Subic. Camellia Subic. Ito. Makikape muna tayo dito bago mapatay ng ilaw. Ito ang guardhouse nila. Magkape muna tayo kaya ko ay sisikmura di ako naghapunan.
Ha?
Hanggang dito muna ang aking video. Maraming salamat sa inyong panonood.